Yo. <laughs> Yan, good morning po, no. Ah, five A M. Kaya actually kanina pa ako gising, no, lalabas sana ako. Kaso ay maulan, no, papawis sana ako. Pero kaso maulan ngayon, yung gagawin ko na lang, pupunta na lang ako sa may talipapa doon sa may Barotac. At magi tingin-tingin ng pwede mabili natin, no, uh, pang-ulam. <laughs> Baka may alamang doon. Kung wala doon o ano man. Sige, kung ano, titingin muna ako doon sa palengke, baka may alamang, no. Pero kung wala, pupunta ako sa talipapa, sa kan, sa bagsakan, sa Fishport. Yan, shout out sa iyo amigo Tonyo, no. Yan ang uh, kuano kanami kag ginlibutan mo to sa mina, no, kanami kaparayan na to. Yan, shout out amigo Tonyo. Ah, uh, kita-kits lang ta sa sunod, ah. <laughs> Yan, so mga busing, good morning sa inyong lahat. Idol Kois, good morning, no. Yan, so kita-kits na lang tayo sa Barotac mga busing, ha, doon sa may palengke or sa kanila. Sa ano ba yan? Sa bagsakan ng mga isda. Okay? Good morning, kita-kits tayo doon mga busing. Ito, mga kwan pa, madilim po. Yan, mga palayan, no. Pero paliwanag na din naman, no. <coughs> Basa pa yung kalsada eh. Kakatila lang ng ulan kasi. Yan, yun ang bundok ko. May ulap pa, oh. Sana hindi umulan. <coughs> Eh ayaw ko rin naman na ituloy yung paglakad-lakad ko doon. Doon sana ako maglakad-lakad sa kwan eh, sa may dagat, no? Kaso malayo na, baka maulanan din naman ako. Or dito din naman sa amin sa may bypass road. Baka pagdating ko doon sa dulo, maulanan ako. Wala rin, na useless din yung papapawis ko, no? Kaya sa susunod na lang ako magkan magpapapawis. Pag gumanda na talaga yung panahon, may bagyo pa kasi. Yan, so kita-kits na lang tayo mga busing doon sa Barotac, ha. Yeah. <coughs> Yan, dito na tayo sa kan mga busing. Yeah. Ah, sandali lang ah. Yan. Oh, may gulay.
Identify na ran. May kung na-identify niya pag ito, kung masudlan na na area.
Oo. Yan, nakapatay lang yung camera natin mga busing ha, pero naka-on, naka-on yung record. <laughs> Daming isda.
Ganda ng tamban. Tamban ng ituloy. Dito tayo dito. Walang daanan doon. Hito, hito.
One hundred, two hundred, two hundred.
Oh, yellow fin. Yellow fin. Diba?
Pera, pera. Ele.
three hundred ang hipon.
Tama na lang bra. Go ba man? Ano man ito na Masaya na.
Ah.
Ako akong bakal.
Grabe. Gandang mga isda.
Bye. One eighty na ma'am. Sir.
Pag pira kilo na kadyat do?
Kuha ni siya, sir, puro ni tambok, halin ni, puro ni sa tambok, halin sa rawas, tag six hundred ang kilo.
Pira, pira? Tag pira, tag pira? Ah, ah, six hundred.
Puro sa tambok, halin ni sa ruwas.
Ruwas dyan, no?
Oo, laki ba ay way kami ni binakla, no?
Ah, oo.
Gamay lang ni lalaki, laban ni bayi.
Kaya kay mahal man.
Katambok na iya tanan. six hundred na lang.
six hundred ang kilo ng alimango.
Sino lagawa?
Ay, ano eh. Naka-on niya. <laughs> Ay, grabe. Hito, oh. Ah, one forty.
one forty. Tayo mo duwa?
fifty.
Tama na mo, so, tira lalaki na damo.
Sige.
Dua kilo?
Oo.
Yes, two hundred kilo, yes!
Yan, bili ito ng hito na lang.
Pantat?
Hito.
Bagay lablaban, di ko pantat ya.
Okay. Ah, sige, sige. <laughs> Saka gamay, sak gamay, go tara na.
Thank you ah. Ganda ng pusit. Ito yung nabili natin dito. Ayan, thank you, thank you ah. Yan, tara na.
three hundred na pasaya na. Ben? Albert, eh?
Baklon mo yan dyan.
Ano?
one fifty na ito ba? Laki no. Maya-maya.
Ibili na lang mga lapis ng mga
Yeah. <coughs> Yan, dito na tayo mga busing sa labas. Ay, katakway.
Tapos tagabang mga duwa. Yan. Tagpira diyang tagabang?
Pulo lang. Halina sa Barotac di wambi.
Abi ho.
Namo.
Yan. Yan. Gulay, gulay.
Way ka lang trenta, sir. <laughs> Way gid ang bisang ano
Nagang like it, eh? twenty. <laughs>
twenty.
Sapi ako, may changgyo. Eh, sandali lang po mga busing ah. Yan, dito na po tayo mga busing. Papunta tayong palengke ngayon. <laughs> Preskang preska yung mga isda nila eh. Galing Estancia daw. Sa bayan ng Estancia. Yan. Hito yung binili ko. Kasi mas paborito nila yung hito doon sa bahay. Wala pang kuan, ubos lahat pag inihaw mo. Eh, yan. <coughs> Dito na, nagpark na tayo. Ah, ah, open. Ito na naman yung ulan, oh. Ayan na, oh. Umambon na. May sound. May sound, may sound. Yan, pito to. Ah, mix vlog. Ah, nililista niya yung kan natin, oh. Ah. Hindi, soke ko talaga. Tumatagal ko ng soke to. Kaso may sound eh, hindi tayo makablog dito eh. Bye-bye to. Tanaw. <laughs> Tanaw, umambo no. To. <laughs> Kita ba? <laughs> Tatay. Wala na, ambo na. <laughs> Ayan na mga busing. <laughs> Ang ulan. <laughs> Dilim-dilim na yun. Grabe na yung ulap sa taas eh. Umambo na. Huwag sanang lumakas. Yan, magpapagasolina muna ako dyan. No? Sa unahan, sa unahan. Yan, sandali lang po mga busing ha. Patayin ko muna. Yan. <laughs> Eh, binae, kinabit ko ulit. Tinanggal ko na kanina sa helmet kasi lumakas. Tapos kung magpagasolina, ngayon ikabit ko muna ulit para makita nyo na masama talaga yung panahon. <laughs> Ayan, namumula na din yung battery pero abot pa to ng bahay. Papatay-patayin ko na lang. Dahil papatayin ko din naman kasi ito na naman, ulan na naman. <laughs> O edi kung na, pag, siguro, sigurado kung nag-walking ako, ah, doon pa lang sa dulo ng bypass road, naabutan na ako ng ulan. <laughs> Kaya baka kumukunla-kunla yung andar ng motor ko eh. Ganito siya pag nabasa ng ulan. Namamatay-matay. <laughs> Ay, sobrang sama ng panahon ah. Yan, parang mamamatay yung hayop na to ah. Eh, kung nag-walking ako sigurado, wala na. <laughs> Basa na tayo. Sabi ko na nga ba eh. Eh di maggulay na lang ako at saka kan. Ay, dadaan pa pala ako ng papaya doon sa kabila. Ayan, doon na lang tayo mga busing ah. Tulay na din naman to. Yan, kukuha muna tayo ng papaya dito. <laughs> Hindi ako bumili kasi may libre. <laughs> May may papaya doon kanina na binibinta pero hindi ako bumili. Sabi ko, napaisip ko din dito may papaya eh. May libreng papaya, ba't doon pa ako? <laughs> Ito, ayan. Oh yeah, native pa to. Oh. <laughs> Kuha tayo. <laughs> Tayo ko din kapayas nyo ah. <laughs> Aba, mataas. Sandali ah. Ayan, okay. Ayos na to. Okay na to ah. <laughs> Eh kung sobra naman eh, nakuhan lang eh. Yan, para sa gulay mamaya. Yan, tara na. Uwian na. Buti tumigil yung ulan. <laughs> Pero ang kapal-kapal oh, ng ulap oh. Ay nako. Alas tres lang kanina, gising na ako eh. Pag nabusog to mamaya, ah, sigurado masarap to itulog. <laughs> Patay yung exercise natin. Yan oh. Jogging pa rin ah. Ah, eh, kwan kasi ah, parang hindi na ulan kanina eh. <laughs> Pero sabi ko, ayaw kong mag-walking, ayaw kong mag-exercise. Sigurado to mamaya uulan. Eh, may bagyo pa naman dito sa Luzon, sa North. Napakalakas pa na bagyo. Ayan, ingat kayo dyan na Idol Dumas, no? Kasi oh, Dumas, ano ba yun? Si Idol doon sa bagyo, ingat kayo dyan.
Yan, lapit na tayo sa amin mga busing. Wala si Insan ah. <laughs> Tulog pa yon, malamig eh. <laughs> Uy. Lapit na tayo sa sementeryo at sa kanto ng highway Iloilo Capiz Road. Ay, salamat. <laughs> Tumila yung ulan, nakaabot tayo dito na hindi nabasa ng todo. <laughs> Ay, nako. Alain mo tong ulap na to, oh. Yan oh. Grabe. Yan. Hanggang doon na lang sa bahay mga busing ha. Pulang-pula na yung battery ko eh. Nung nakaraan pa to eh. Nagamit ko na to. Ilang vlog na to na kwan ko. <laughs> Pang stock. Puro kwan, puro motovlog. Bumili ng isda, bumili ng sangkap. Yan. Oh yeah, let's G. Andini na. Ay, bibili pa pala ako ng kwan, ng uling. Sandali po ah. Para isa na lang, hindi na ako lalabas. Eh, sandali po ah. Hanggang dito na lang po mga busing, no. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Love you all. Bye-bye. Bibili na lang ako ng uling. Bye-bye.